Ang singer na nagpalugi sa isang airline matapos niya silang gawan ng diss track matapos nilang masira yung gitara niya. March thirty-one, two thousand eight, nasa kalagitnaan ng tour itong si Dave Carroll kasama ang banda niyang Sons of Maxwell kung saan nakasakay nga sila sa isang eroplano ng United Airlines. Since banda nga sila, meron nga silang mga dala mga gitara at nilagay nga nila to sa check-in baggage. Naging maayos naman yung flight nila pero nung magland sila, dito na nga sila magsisimulang magalit. Dahil mula sa bintana ng eroplano, nakita nga nila yung mga gitara nilang pinagbabato nga daw at hindi nga maayos na binubuhat ng mga baggage handlers. Itong mga gitarang ito ay umaabot nga ng mga daan-daang libong piso, so sila, hindi nga sila natuwa doon sa nakita nila. Sinubukan nga nilang magreklamo doon sa flight attendant pero ayun nga, ayaw silang pansinin nito and sinusungitan pa nga daw sila. Pagbaba nga nila ng eroplano, nagreklamo nga sila kesyo pinagbabato nga yung mga mamahalin nila mga gitara, hindi nga daw maayos na hinahandle, pero same as before, hindi nga sila pinapansin and sinusungitan nga lang din sila. Ayon sa kanya, bale nga daw kung aksidente lang na ibagsak eh, pero kung talagang sinasadyang ibato and sirain nga yung gitara, ibang usapan na daw yon. So ayun na nga, sa pagland nila, wala nga kumakausap sa kanila and sa pagod nga din doon sa mahabang biyahe, nag-decide nga silang dumiretso na lang doon sa hotel para nga makapagpahinga na since may concert din naman sila kinabukasan. Labas, mukhang okay naman yung case ng gitara eh, so hindi niya na chinek yung mismong gitara and natulog na nga siya pero kinabukasan, dito na nga siya magagalit sa makikita niya. Habang nagsa-soundcheck, dito nga niya na-realize na nasira nga yung gitara niya. So syempre, nagreklamo nga siya ulit doon sa may airport kasi nga nakita nga niyang pinagbabato nga yung gitara niya na most likely yun yung dahilan kung bakit nga to nasira. And same as before, itong airport, wala silang binigay na maayos na solution doon nga sa problema ni Dave. Katunayan, pinagpasapasahan nga siya ng mga airport kung saan basically wala daw silang interest na bayaran nga yung damage nga ng gitara kasi nga daw wala daw silang kasalanan sa nangyari doon sa gitara ni Dave. Ilang linggo at buwan nga niyang sinubukan makapag-usap nga ng maayos doon nga sa mga empleyado nga ng airlines pero yun nga, wala talaga silang binibigay na maayos na aksyon doon nga sa nangyari sa gitara. Dahil dito, siya na nga lang yung naglabas ng pera para nga lang mapaayos yung gitara niya kung saan gumastos nga siya ng mahigit sixty-nine thousand pesos. Katunayan, para nga maging fair and matapos na nga itong away nila, nakapag-negotiate nga itong si Dave sa United Airlines kung saan sinabi niya na bayaran na lang nila yung sixty-nine thousand pesos na ginastos niya pampagawa nga doon sa gitara kahit via flight vouchers na lang. Pero yung airlines ayaw talagang magpatinag and ayaw talaga nilang maglabas ng pera. Kaya naman sa galit at inis nga nito ni Dave, gagamitin nga niya yung talent niya sa paggawa ng kanta at pagkanta nga mismo dahil nga singer siya at dito na nga siya gagawa ng diss track laban sa United Airlines. Katunayan, bago nga siya fully nag-commit sa paggawa nga ng kanta, winarningan at sinabihan nga niya muna yung United Airlines na gagawan nga niya na sila ng kanta laban nga doon sa mga ginawa nila na mga walang kwentang pag-assist nung nasira nga yung gitara niya. Plano ni Dave, mabuo nga yung diss track niya at i-post nga ito online ng libre kung saan ang goal lang naman niya ay one million views para nga lang maging aware yung mga tao sa ginawa nga sa kanya ng United Airlines at sa pang-aalipusta nga sa kanya nito nung nasira nga yung gitara niya. Ang title ng kanta niya ay United Breaks Guitars and nirelease nga niya to online on July seven, two thousand nine. And paparinig ko nga sa inyo yung ilang parts ito.
Broke my Taylor guitar. United, United, some big help you are. You broke it, you should fix it.
Siguro sa sobrang galing nga na singer and songwriter nga ni Dave dahil ginawa nga niya yung kanta with matching music video, nagtrending at nakakuha nga to ng not just one but millions of views online sa iba't ibang parte ng mundo. Dahil nga sa kanta niyang sobrang catchy, kumalat nga yung ginawa ng United Airlines kung saan dito na nga sila binash ng napakaraming tao. Sobrang sumikat nga yung kanta and kumalat nga yung issue tungkol nga sa United Airlines, nalugi sila ng mahigit one hundred eighty million U S dollars or mahigit ten billion pesos. Liban dito, naapektuhan nga din yung reputasyon nila na naging dahilan para nga mabawasan yung mga sumasakay sa eroplano nila. Ayon pa nga sa Time Magazine noong December two thousand nine, ang United Breaks Guitars ay number seven sa top ten ng mga pinaka-viral na kanta nung taon na yon. Isipin mo yun, no? Sana tinanggap na lang nila yung sixty-nine thousand pesos na vouchers kaysa nalugi nga sila ng mga bilyong-bilyong piso. After ngang sumikat nung kanta, nag-boom nga din yung career ng banda nga ni Dave Grohl kung saan kumita din sila ng milyon-milyon. Siguro mabuti na rin na nagkaroon nga siya ng issue doon sa United Airlines kasi alam mo yon, parang nakabuti din naman sa kanya to in terms of career nga niya. Yon, available pa nga rin online yung music video kung saan meron nga tong twenty-eight million views na. Kung iisipin, sixteen years ago na ito nangyari pero naipakita nga dito yung kapangyarihan nga ng internet kung saan hanggang ngayon nakikita nga natin na mahirap and hindi ka talaga pwedeng gumawa ng masama dahil pwedeng pwede ka nga masira sa isang post lang. So na rin siguro to sa mga kumpanya and mga tao na maging mabuti nga lang. Gawin lang natin kung ano yung tama kasi kung hindi yung karma yung huhuli sa'yo, yung mga tao sa internet yon. <laughs>